Kay Sara?
Eh, Sara Discaya?
Discaya? Oo.
Oo, oh, sabi na.
Ay, Discaya yan. Oh, ayan, oh, kita niyo. Oh.
Mga Cadillac yun, eh.
Cadillac, oh. Ayan, magkano na ito sa ganyan?
Cadillac. four fifty lang.
four hundred fifty. Ayan, oh.
May charger.
Ayan, oh. Mananawa ka. Ah, siyempre, may P S na. May helicopter pa siya, oh. Ayan, ah. Kung naghahanap kayo ng mga audio. Oh, yun. Oh, papatayin ko na. Okay. So, naubos na ata yung mga ano mo, ah, yung mga camera mo na ano. Ah. Ito, ito, ante. Ito, ito, maganda yung Patromax. Divisoria mo, no? Iniimbitahan kami ni twenty twenty Queen, ha?
Mura yan, mura na.
Ah, ah, akala ko pakakainin mo kami ng... Oh, bossing. Ayan, si bossing, ayan. Ayan yung mga latag niya. Panlamok.
Oo.
Ayan, panlamok yan.
Mahal yung ganyan.
Oo.
Binababa, binabala sa
Oh, boss, shoutout, ha.
Shoutout po.
Oh, shoutout sa inyo, ha. Enjoy lang yung pamimili, ha. Enjoy. Tara. Ayan, magkano presyo niyan?
six hundred watts, three mil.
Tres mil.
eight hundred watts, three five.
three five.
Ito, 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 ito.
Oh, ayan.
Ito, two seventy.
two hundred seventy lang yan.
Oo.
Ayan.
four fifty lang, oh.
four fifty. Ito na yung pinaka.
ten thousand watts na.
ten thousand watts. Ito yung panel niya, no?
Oh.
Please like, share, and subscribe Burnukz T V.
Ayan, mga katropa, ha. Magandang magandang uh, buhay sa inyo. Muli ay andito tayo ngayon sa Burautan ng uh, Kapit Planas. Ayan, o. Kita nyo ang Siena, mga katropa. Ayan, ha. Kaya samahan ninyo ako pero bago ang lahat, mga katropa pips. Shout out sa mga subscriber natin sa Luzon, Visaya at Mindanao. Siyempre sa mga O F W, mga katropa. Okay. Let's go! Dito tayo kay uh, ano? Kay katropa nga Remen. Oh, katropa Remen. Eh, yun, oh.
Shoutout pala sa ano, titinda na.
Oh, shout out daw sa inyo. Oh. Ayan, oh. Mga naghahanap ng mga ano, ha.
Takot sa camera, oh.
Mga naghahanap ng uh, Bluetooth speaker. Ayan, oh. Mga electric fan na di Bluetooth. Ay, di ano, di charger.
Yung isa nga, pagganahin mo.
Oh. Ayan, oh, available na. Pagkano nga, saan ko na mga itong presyo nito?
Pagganahin mo yung isa.
Electric fan, five hundred lang, oh. Oh, ayan, oh. five hundred lang yan.
Yung isa, pagganahin mo.
Yan, medyo malumpa, sige pa, kaya hindi sila makapaglatag ng kanilang ano, hindi nila may volume. Yung kanilang ano, ayan, oh. Oh. Kaya kay Katropa Remen. Oh, ayan, oh. Oh. Silipin nyo na, ha. Oh, kung may nakita kayo na dati pagtripan nyo kay Katropa Remen, puntahan nyo lang siya rito, araw ng Sabado, sa Linggo. Yun lang uh, oras niya, available. Kay Sara ba to? Kay Sara?
Eh, Sara Discaya?
Discaya? Oo.
Oo, oh, sabi na parking niya lang sa akin.
Oo.
Nahanap na yan.
Mula nung maano si Mano, marami nag, ano yan eh, nag-kukoleksyon. Okay, katropa namin, dito tayo dito. Ayan, oh. Kita nyo. Uh, like, share, and subscribe. Mga tropa pips. Ayun. Parang uh, hawi ata ang mga latag dito. Kay Joseph, ayun. O, sa mga katropa natin ha, sa abroad ha, kay paring Nonoy Agudo. All the way from uh, uh, New Zealand. Wellington, New Zealand. Shoutout sa'yo ha, pare. Ayan, kay Discaya ba yan?
Okay, Discaya, mga flood control.
Kay Discaya yan. O, ayan o, kita nyo. O.
Mga Cadillac yun, eh.
Cadillac, oh. O, ayan, magkano hataw mo sa ganyan?
Cadillac. four fifty lang.
four hundred fifty. O, ayan o. O, ayan o. Mananawa ka. Ah, siyempre, may P S P pa siya. O, yung P S P mo. O, ayan o. Pero yung... Ayan. Kaya mo na, eh, nahulog eh. Ayan, dito tayo. Diretso tayo dito kay... Kay parang ano. Ayan o. Oh, hindi ka latag ngayon ah. Umaapaw ah. Pili lang, pili lang kayo. Pili lang. Ayan o, nakita niyo oh. Panalo. May helicopter pa siya oh. Oh, yung mga vintage ah. Galing lang. Galing ng ano to? Galing ng ano to ah. Iran. Galing ng Iran. Meron ka ba ang charger ng iPhone na pinapatong lang?
Hindi ko alam eh. Di pa natetesting.
Hindi ba natin-testing?
Ito pa oh.
Ang iPhone yan, ano?
Oo.
Tatayo mo lang siya, no?
Tatayo. Hindi ko pa natetesting.
Mamaya, titingnan natin mamaya. Tapos natin mag, ano, mag-video. Tayo kay Bossing. Wow, meron pa pala dito, no? Cassette tape. Dahil linggo ngayon, kaya ang latag, eh, ano, umaapaw. Kaya, thank you, thank you sa inyo. Tayo. Oh, bago to. Nakuha na yan, no? Nakuha na. Yung malaki. Ayan.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four.
Oh, yun.
O, patayin ko na. Okay.
Processor, six thousand.
six thousand.
Yung speaker, pares, four thousand.
Speaker, four thousand.
Ito, dalawa, seven five.
O, ayan. Yung dalawa na to, seven five.
seven five.
O, ayan ha.
Power up yan, power up.
O, sa mga trip nito, yung mga gustong mag, ano, mag-audio. Ayan, punta mo si Katropa ha. Ayan ha, punta niyo siya dito sa may poste. Ayan yung poste niya.
Kay Boss Michael yan.
Kay Boss Michael, ayan, pupuntahan niya ha. Diyan kayo magtatanong.
Ay, tulog ka, putang ina, magigising ka dyan eh.
Ah, Boss Michael, no?
Michael, Boss Michael.
Ayan kay Boss Michael ha, puntahan niyo si Boss Michael. Ayun ha. Kung trip niyo yun, no?
Boss Michael, may-ari yan.
Ayan pa, ito yung kay Michael ang latag, oh. Oh, talagang malupit ang mga latag ni paring Michael ngayon, oh. Okay, sounds!
Yung Samurai X ko.
Hmm, Samurai X pa. Yan, ito kay Bossing. Ayan, si Bossing may laptop pa. Eh, silver, seventy-five ang per gram, no? seventy-five ang per gram. Tumaas na limang piso, no? limang piso lang naman, eh. Ayan, seventy-five per gram, ha. Mga silver. Eh, naubos na ata yung mga ano mo, ha? Yung mga camera mo na, ano, ha? Cybercam, ha? Ito, camera din to. Tropa Bips, oh. Ah. Yan, may laptop pa. Yung laptop mo. Ayan, oh. Ito yung laptop niyo. Ito. Tirahin mo! Lechon mo. Parang napakahirap mo ngayon, ha. Lechon paksiw lang naman yung ulam mo. Lechon kawali pala, lechon kawali. Ayan, yan, mga ano, ayan, yung vintage mo na yan. Ayan, kay Katropa, ayan, puntahan niyo siya, ha. Araw-araw naglalatag yan. Yung mga ganito, mga anik-anik, mga microphone. Ayan, ang dami rito. Like, share, and subscribe, mga Tropa Pips. Okay, thank you, thank you. Tayo kay Ma'am Marian. Tignan natin yung ating uh, katropang si Ma'am Marian. Ayan, oh, marami siyang mga latag doon. No? Eh pala, pero ito, bago tayo kay Ma'am Marian, ito muna. Ito muna yung mga vintage. Ayan, mga naglalatag ng mga vintage. Ayan, oh. Cassette tape, C D, two-way radio. Ayan, oh. May mga plaka pa siya. Oh. Yung mga nangongolekta na ito, oh. Ayun, may speaker pa, oh. C D. Kay Ma'am Marian. Ma'am Marian, good morning.
Apo.
Good morning. Ayan, ha, puntahan nyo yung kanyang ano, ha, page. Marian's Burautan. Andun yung kanyang mga ano, mga latag. Makikita nyo doon. Ito pa, oh. Hindi tayo makapasok dahil busy pa yung ano, yung kanyang ah uh, ah, stop. Mamaya, thank you, ha.
Ito, ito. Silip natin ito, ha. Ayan, oh. Mga cellphone pa ron ng mga pisahin. Kompleto rito. Ito. Dito, dito. Ay, excuse po.
Tatlo sampu na lang yan, tatlo sampu, sige.
Mga tropa, oh. Mga vintage. Tumatawad si Bossing, tumatawad. Ano yung tawaran niyo? Keyboard. Ah? Keyboard, no? Ayan, oh, mga katropa, oh, mga D V D. Ayan, oh. Mga relo, yun, mga nakalatag yung mga relo. Dito. Si Bossing. Oh, kuya, ano latest? Natin. Silipin natin, baka may makita tayo dito na kakaiba eh. Puno na ako sa ganyan sa bahay eh. Babagsakan na nga eh. Ito, ito, ante. Ito, ito, maganda yung Petromax. Lampara. Nung araw pa yan. Oo. Mga vintage. Like, share, and subscribe mga tropa people. Kung mga napapadaan sa aking channel, ha. Um, subscribe lang kayo. Siyempre, share nyo na rin. Pero yung comment, pinakamahalaga rin yung comment. Dahil uh, bawat comment nyo, eh, dagdag yun para sa aming mga, ano, dagdag yun para sa aming mga content creator. Ayan. Oh, shout out ha. Oh, shout out.
Morning! Bornox!
Yun. Ayan ha. Oh. Wa- walang twenty, walang walang sampu, walang thirty. Oh, walang walang forty. Oh, ayan. Mm. Oh, ayan ha. Oh, kumusta? Ito na sila ano? May
Kainan sa Divisoria Mall.
May Divisoria Mall.
Tapat.
Tapat na Divisoria Mall. Oh, iniimbitahan kami ni twenty twenty Queen ha.
Mura yon, mura lang.
Oh, ah, akala ko pakakainin mo kami ng libre doon. Saan yun?
Oo, sige.
Oh, ayan ha. Oh, ayan yung mga ano ni ano ha. Ayan oh, yung mga parokyano ni twenty twenty Queen. Oh, ayan oh. Dami niya no.
Ito, oh.
Kasi pinipilahan siya dahil nga naman twenty. Talagang twenty. Yung isang daan mo, marami na yun. Oh, shout out kay Ganggang ha. Ayan, kay
Sulat mo number mo. Yan na.
Pasa mo na lang sa akin, i-ano ko lang sa'yo. O, diretso mo na ako rito.
Teke.
Okay, shout out. Okay, kuya. Siyempre, may mga latag din dito. Ayan o, oh, bossing. Ayan, oh, bossing, ayan o. Ayan yung mga latag niya. Ayan o, mamimili na lang kayo kung ano yung uh, hinahanap nyo na hindi nyo makita sa ano. Eh, dito.
Pero eksena ngayon, mga katropa, yan ang eksena ngayon sa Burautan, no? Oh, may mga surplus parts. Dito tayo. Oh, shout out, shout out. Shout out. Shout out.
Hello, shout out sa inyo lahat!
Ayan, may mga naghanap ng mga bicycle parts, ha? Mga motor parts. Sa kanya, available. May lang, lalaro tayo. May copyright. Ay, oh, katropa.
Oh, boss.
How much is panlamok?
Panlamok yan.
Ay, kuya!
Oo. Mahal yan ganyan.
Ayan, panlamok daw yan. Oo.
Kuya, para dagdag pogi points ito.
Binababa, binaba lang sa building yan.
Oo.
Ngayon, pag
Choco Blast.
Ayan,
umilaw yan,
Yan yung mga bagong labas.
oh, ganito yung binili ko nito. Sa kanto, oh, ganito.
Meron din ito niyan doon?
Oo, oh,
O, magkano bigay?
one fifty. Sa'yo.
eighty. eighty lang po yan, eighty.
Magkano nga presyo nito? Baka magtanong yung ating mga bossing.
kahit limandaan,
Ay, kahit limandaan.
Ano, laser po sa lamok yan.
patay yan, lamok lahat yan.
Oh, sana mo, ano. O dahil ngayon, nag-uulan na. Malamok. O, yun yung mga naghahanap nito, ha. Limandaan na lang. Sasaksak mo na lang.
Ilaw lang yan, patay ang lamok.
Oo, sa ilaw.
Kahit ano, langaw, ipis, mapadaan dyan,
Oo.
Choco Blast yan.
patay.
Wala ba siyang radiation? Radiation.
Laser yan eh. Laser siya.
Hindi, hindi delikado sa mga bata maliliit.
Meron, meron. Ayun o.
Hindi, wala akong problema yon.
eighty na lang po.
Ilaw lang siya, basta mapadaan lang lamok, patay
eighty. one
Oo,
yan.
fifty sa labas yan.
ayan ha. O, siya, hindi siya delikado sa mga bata
O, try mo.
Boss,
maliliit. Oh. five hundred lang, balikan nyo ha.
Eto, eto, meron din itong babae.
katabi ko yung mga ibang battery.
O, ayan, yan, yan siya kay ating ganda.
Mga ibang battery kahapon, dala-dala ko, ang dami oh.
Ayan ha. Siya may-ari niyan. Limandaan lang.
Gina po, Gina.
Pinakyaw nung matanda.
Ha? O, ayan,
Gina.
Bigat pumunta eh.
si Gina.
Pero meron pa ako sa bahay, dadalhin ko.
Okay, thank you, thank you ha.
Bukas, nandito ka.
O, ayan, kinukumpulan na naman yung ating mga katropa ron. O, sige, tuloy. Ayan. Dito tayo sa Pandrada. Ayan, oh. Wow. Oh, dahil napakamura ng mga latag nila, ayan. Kinukumpulan.
T V.
Ah, oh, BurnukzTV. Oh, boss, shout out ha.
Okay. Shout out po.
Oh, shout out sa inyo ha. Enjoy lang yung pamimili ha, enjoy.
Naano ko lang sir yung boses nyo.
Ah, ah, ayan.
Kilala ko na.
Ah, enjoy lang yung pamimili ha, enjoy. Ah, shout out sa inyo ha. Ayan, mga katropa natin. Oh, ayan. Okay, boss, thank you. Okay, thank you. Ayan.
Opo, vlogger po kayo.
Ah, dalawa, ah, one hundred. BurnukzTV.
Burnok.
YouTube. YouTube. Boss! Oh, ayan. Oh. Ayan, oh, nakita mo, may bago ka na naman. Oo nga, may nagtatanong nga pala yung Bruno. Magkano nga pala itong Bruno mo? Ano ba to? Segunda mano o brand new? Segunda mano. Oh, gamit mo. Ilang watts siya? Oh, yung tunog ba niya? Abot hanggang Pampanga? Angeles lang. Oh, ayan. Oh, yung tunog nito, abot hanggang Angeles City.
Meron pa siya mga sakura. Ayan, magkano presyo niyan?
six hundred watts, three mil.
tres mil.
eight hundred watts, three five.
three five.
Bluetooth, saka U S B na to.
Oh, ngayon.
Ito, Bluetooth lang.
Oh, ngayon available pa rin yung kanyang motor ha. Oh.
Ayan.
Puntahan niyo siya, eh, yung number niya oh, na.
Number ko. Tawag lang, baka mo na Oo, sapatos baka
Ayan ha. Tawag-tawag lang kayo pag may time. Oh. Ito, oh, dahil nag-uulan ngayon, oh, ito oh.
Waterproof.
Waterproof.
Pag nakapasok ang tubig, hindi na.
Oh.
Hindi na kakalabas.
Oh, magkano yun?
Oh, one fifty.
one fifty. Oh, yan pa, may mga latag pa si katropang ano, ito oh. Mm. Ayun ha, papatayin ko muna. Pa. Ayan mga katropa, may mga latag din si Boss din dito. Ayan oh. Nakita nyo oh. Ayan oh. Mga handy tools na mano-mano. Ayan, makikita nyo rito oh. Lahat, metro, martilyo, eskwala, trowel, ayan oh, plies, may itak pa.
Mayroon pa kami itak. May itak pa, may pang ano pa.
Oo, yung ita.
Ayan, ayan, magkano yung palakol mo na yan?
Kailangan magkakalabaw nandyan na.
Eto, ito, ito, ito.
Oh, ayan.
Eto, two seventy.
two hundred seventy lang yan.
Oo.
Di ba nung una, nung araw, pag
May palakol pa, yung palakol mo.
three fifty.
magliligaw ka, magbiyak ka na sa kahon.
three hundred fifty palakol.
Oo.
Ayan mo, pagsukat na kahon.
Ayan, palakol, three hundred fifty. Ayan oh, nakita nyo mga tropa, kung naghahanap kayo ng mga ganito. Ayan, may early warning device pa siya. Oh, ayan oh.
Sa kayo partner.
Kompleto nga mga katropa, oh, ayan oh, lahat oh. Lahat ng kailangan mo rito oh.
Oo, meron po, tay. Meron po.
Pagdating sa mga pang-construction, kompleto, ayan oh.
Po, mas mataas pa, coach. Mas maganda.
Hmm.
Mas mataas pa yung bolt.
Ayan, pupuntahan nyo ha. Yung mamang yan ha, si Boss Jun. Ito yung kanyang partner oh.
Eto, tayo. Mas mataas pa yung bolt.
Ayan oh. Tuloy pa rin yung ulan mga katropa.
Kaganto. three fifty po, tay.
Yeah, you set me up.
Ha? Ay, wala na akong charger.
Ayan, ito ngayon yung uh, Padre Rada, mga katropa pips. Ito, may mga latag din dito. Ayan. Uh, papasyal din kayo dito sa loob ng, uh, ah, ano pala, ah, ano, kalye, Saragosa, no? Kalye Saragosa, may mga latag din dito. Ayan si, si, eh, ano, si ating ganda. Ayan. May mga, mga motor bike parts, may bike parts. At siyempre, ito, may mga round dito.
two hundred lang.
At meron din dito twenty twenty.
Be, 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 be.
Ayan, twenty twenty. Ito, dami niyan, tol ah. Dami niyan. Oh, shout out ha. Ayan, may mga latag dito ng mga twenty twenty. Every Sunday. Sa, oy, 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 late ka na, late na. Ito, sa Padre Rada, uh, Saragosa Street. May mga latag din.
Maganda.
Ayan, oh, mga bags, ayan, oh.
Kaya lang talaga maganda talaga, mga cotton talaga.
Kayo na mamimili ng mga bags, oh, dami, oh.
Kwenta lang yan.
Shout out ha. Oh, ito. Yung mga solar light din.
fifty lang, fifty. Mga cotton talaga yan. Puti nga lang.
Eh, ano, kay ate, mga solar. Ate, presyo mo nga yung solar light mo.
Ito, fifty lang oh, towel. Kuya, ba towel oh.
Oh, towel, oh. Oh, towel. Parking na parking, no?
Oh, gaganda klase oh.
Bago po.
fifty lang, fifty. Ito, four fifty lang to.
Shout out sa inyo, ha.
Oh.
Yan.
four fifty lang oh.
four fifty. Ito na yung pinaka.
ten thousand watts na.
ten thousand watts.
Oh.
Ito yung panel niya, no?
Oh, yan yung pinaka-panel niya.
Oh, para tayo nakakatipid sa kuryente, no?
Oh, tama.
Towel, no?
Ito, oh.
O, fifty lang.
seventy-five lang, isang dosena. Face towel.
O, seventy-five pesos. seventy-five pesos?
Oh, isang dosena.
O naman, oh, pagka mura-mura.
Pili na.
Oh. Siya nagtatakip ng mukha, ayaw niya makita eh. Malay mo, ma-discover ka ni Madre Lily.
Kaya nga.
O, ayan ha. Papasadahan natin ng konti at lalabas din tayo mamaya konti dito sa Zaragoza Street. Ayun, no? May mga pantalon dito ng mga original. Meron din, oh, may mga naglalatag din doon, no?
Gugulo yung kamada eh.
one hundred lang yawa.
Like, share, and subscribe, mga tropa pips.
Tanda na lang yawa.
Ayan, labas tayo ng uh, Zaragoza Street. O, ayan, hanggang dito lang yung ating vlog, ha, mga katropa, ha. O, maraming maraming salamat sa pagsama ninyo. Kita-kits sa susunod.
Paki-like, share, at subscribe sa Burnukz T V at pindutin ang bell icon para sa higit pang mga video.